Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon, nandito po tayo sa San Pedro Public Cemetery. Makakasama po natin ngayon ang isa sa pamangkin ko na nangung, matagal lang nangungulila sa kanyang ama. Ah, talagang miss na miss niya na, miss na miss niya na ito ah, mula nung namatay ang aking kapatid na si Kuya Robert. Kailan ba namatay si Kuya Robert?
<laughs> Natatawa ako.
Ah, ano, ano pala, September twenty-five, twenty eleven. Ayan, twenty eleven. Eh ngayon makakasama natin ang isa sa kanyang anak. Walang iba kundi si... <laughs> Ito.
Wait lang.
<laughs> Ayan.
Tita, bakit naman parang hindi naman nakakaiyak yung ano mo, content mo.
Ayan. Ayan.
<laughs>
Ayan ngayon, makakasama natin ngayon si Mickey. Mickey, ano ba ang taw- kalimitan tawag sa'yo? Ah, Mickey, Mickey talaga.
Umiiyak. Oo.
Ayan, nakita niyo naman si Mickey, ah, fresh na fresh. Talagang parang walang iniindang
Sana all.
<laughs>
problema. Yeah, ito yung pamangkin ko talagang ah, laging nakangiti. Talagang parang hindi tumatanda. Ilan ka na, ilan taon ka na, Mickey?
thirty.
thirty?
Oo.
thirty? Parang hindi, hindi yun mahalatang thirty ka. Siguro mga nasa twenty-nine lang.
<laughs> Ikaw yung Jollibee.
<laughs> Kaya nasa twenty-nine.
<laughs> Parang thirty-one.
Ito, uh, kakamustahin naman ngayon, kakamustahin ngayon natin si Mickey. Kamusta na ngayon na uh, wala ang papa mo? Matagal lang wala. Mga ilan taon naman nawawala ang papa mo?
thirteen.
thirteen years?
thirteen years.
Talagang tandang-tanda mo pa.
Bawal makalimutan.
Ah, napapanaginip mo ba si Kuya Robert, ang papa mo?
Hindi na.
Ah, hindi. Kahit minsan?
Hindi na.
Ba't di mo napapanaginip? Baka wala ka talagang panaginip.
Hindi, pag, may, pag napapaginipan ko naman si Papa, kinukwento ko kay Mama.
Oo.
Pero, oo.
Kinukwento mo.
Pag wala, wala talaga. Hindi na.
So, siyempre, ang tagal lang nawala yung papa mo sa mundo. Ang tagal lang nawala. Ah, ano ba ang nam- namimiss mo sa kanya?
<laughs> Ang dami talaga, ang dami talaga, ano, ano, sipol.
Tawa, puro tawa eh. <laughs> Ah, ano namimiss mo eh? Si Paul?
Ah, yung sipol lang, ano talagang namimiss namin sa kanya.
Ah, yun talaga. Hmm.
Lahat naman kayo magkakapatid, sipol. Sipol ni Papa.
Siyempre, ang sakit din talaga mawala ng isang ama, lalo na talagang mahal na mahal mo ang iyong papa.
Ah.
Katulad kay nangyari kita, siyempre, tatay ko si tatay.
Mm-hmm.
Masakit din sa akin, siyempre, tatay ko yan eh, di ba? Ah, anong alaala na alala mo <laughs> si Kuya Robert na talagang hindi mo malilimutan?
Madami, marami.
Ah, tulad, oh, sige nga, marami. Oh, ano yung ano?
Pero, <laughs> ang pinakagusto ko yung namamangka kami.
<laughs> Ano? Sige nga, marami. Namamangka sa dalawang ilog?
Sa da- <laughs> sa dagat.
Namamang, ah, sa dagat.
Yung sinama niya akong ano, mamang, mangisda.
Ah.
Ayun.
Ah, naisama ka pala sa dagat ni Kuya Robert.
Oo.
So ano, nakahuli ba kayo ng maraming ano?
Oo, nakahuli pati duhol na kinakatakutan ko.
Naka... Doon? Takot ka sa doon noon?
Oo, takot ako.
Ay, isa sa mga naaalala mo kay, kay Robert, yung pangingisda.
Oo. Marami, pero yun yung isa sa mga ano ko.
Hmm. Eh, yung pag humihingi ka ng pera, ah, nahingi ka ng pera, posible naman hindi ka nahingi ng pera.
Ay, wala. Nahingi ako ng nahingi ng pera pero isang beses ka lang hihingi.
<laughs> Ah, ah, isang beses.
Isang beses lang.
Bakit?
Bawal na.
Eh, mapagbigay si Kuya Robert, di ba?
Oo, hindi kasi minsan kasi bi magbibigay yan, limang piso.
Ah. Ah.
Eh, dati kasi mo limang piso.
Limang piso, eh, siyempre, limang piso, mala- medyo malaki pa ang value ng limang piso eh, no?
Malaki pang value dati nun, eh, limang piso tapos hindi ka na pwedeng humingi.
Ah. Bakit?
Sa gabi na ang oo, pambaon mo na yun, yung Oo, singkwenta.
<laughs> Ah, sa gabi na, sa umaga, limang piso. Tama ba? Pero kung walang pasok, binibigyan ka naman. Sna
Malaking ano na yun, singkwenta pesos kada linggo yun.
Ah.
Tapos baon na yun.
Eh, yung bonding mo naman sa papa mo, bukod sa pangingisda nung naaalala mo?
Kay Wala, wala kaming bonding ni papa.
Wala?
Kasi oo, si kuya yung ka-bonding niya sa basket.
Hmm. Ah, si Kuya Robert, talaga yun ang pinaka-favorite yata si Tupe, no?
Oo. Oo.
Favorite niya sa'yo. Bakit hindi ikaw?
Oo.
Samantalang ikaw talagang...
<laughs> Issue. <laughs> Issue, hindi si kuya kasi ano sporty.
<laughs> Ba-
Ako kasi taong bahay, oo.
Oo, ah, talaga sporty. Spell. <laughs>
Oo, <laughs> sporty kasi si kuya, ako hindi, taong bahay ako, eh.
Ah.
Ako tagaluto, tagalaba.
Ah, tama ko, siyempre. Hmm. Talaga si Mickey talaga.
Kasi si mama, eh, ano, nag-aalaga nun kila Miles, eh, alam ko.
Oo.
Kaya ako yung kasama ni papa, tagaluto.
Ah, kay Miles, oo. Siyempre, masipag din naman si Ate Kami.
Oo.
Baka gusto mo i-shoutout ang mama mo?
Eh, shoutout kay Consi, inaaway ng mga <laughs> inaaway ng mga konsehal, eme joke lang.
<laughs> Na. Oo. Kasi wala dito, parang tayong dalawa, kaya wala akong nahagip eh, no?
Wala. Ako wala wala akong choice.
Eh, nung may nangyari sa papa mo, di ba, nung na-ospital siya, ah, <laughs> anong ano mo noon?
Flashback ba 'to? <laughs>
Ah, siyempre, hindi magandang alaala yun eh, no?
Oo.
Anong, nasaan ka pala noon? Nasa bahay?
Ah, sa bahay ako no'n, pinapadede si Gabriel.
Ah. Ah, dahil maliit pa nga si, uh, si Gabriel.
Maliit pa si Gab.
Talagang nagulat ka, no, nung ano, nag Siyempre, isa sa pinakamasakit na pangyayari yung ganong, September.
Oo. Ano yun? twenty-four, September twenty-four yun.
Talagang hindi malilimutan yung ganong petsa, no?
Ay hin oo, hindi talaga.
Hmm.
Kahit thirteen years fresh pa, kaya ko pa ikuwento lang.
At,
<laughs> Hindi, nakaano talaga, nakatatak talaga, hindi pwedeng makalimutan.
<laughs> hmm. Hmm. Yan, siyempre talagang ganun niya kamahal ang kanyang papa na aking kapatid.
Oh.
Talagang hindi niya malilimutan. Kaya taon-taon talagang naririto si Mickey.
Bawal.
Maaga pa lang. Mga anong oras kayo dito nagpupunta tuwing dumarating ang gantong ano, ah, araw ng mga banal pala.
Gan'tong oras? Na-late ako ka na-late ako kanina kasi nagluto pa ako ng pagkain, pero usually talaga seven, seven ng umaga dapat nandito na kasi nag-aantay sila.
Araw pala ng talagang seven ng umaga. Nandito na ka. Anong oras naman kayo umuwi?
Gabi na, minsan eight, nine.
Ah, eight, nine? Gabing-gabi na rin pala. Sa bagay, marami pa talagang tao dito kahit gabi na, no?
Maraming tao kasi. Hindi nakakatakot kapag undas.
Ah.
At isa pang tanong, ah, napag- napagalitan ka na ba ng papa mo?
Madalas.
Ah, napapagalitan ka.
Madalas akong pagalit Kaharutan.
Tungkol saan naman? <laughs> Ah, mga kaharutan.
<laughs> Hindi totoo, kaharutan. Oo.
Pero normal lang naman.
Ah, nagaga nagagalit 'yan sa'kin.
<laughs> Ah.
Tapos hindi naman namamalo 'yan.
Sabi, ay, yan, natutuwa na. Tingnan mo na si Mickey. Ang sobrang ano, maputi.
Ah.
Talagang parang Amer- Am- Amerika. <laughs>
Kakulay ko yung nicho. <laughs> Ngayon ko lang ngayon ko lang napansin, oh, nagbe-blend.
Kakulay ba? <laughs> Kakulay ba? <laughs> Oo nga, ano, parang talagang, ah, talaga naman.
<laughs>
<laughs> Kakulay pala, ano.
Kakulay, ngayon ko lang napansin.
Hindi si, ano yan, talaga.
Hindi, naka-ano 'yan.
<laughs> Kailan ka ba nagpakulay?
Ano ba, kailan ba ako uminom nine eighteen, October eighteen.
Hmm. Anong eighteen? October eighteen. Pero talaga akong nagtataka sa'yo, bakit hindi mo talaga napapanaginipan ng papa mo samantalang ang tagal-tagal lang nawala ang papa mo? Hanggang ngayon, hindi mo napapanaginipan.
Hindi.
Ano kaya ang dahilan?
I think tahimik na siya, okey na siya.
Siguro, ah, samantalang ako minsan, lagi, oo.
Hindi, ano ko naman 'yun si papa, nung unang beses na pagkalibing niya, 'yun dun ko siya napaginipan.
Oo. Oo, sige ano. Ah, yan. Ah.
Tapos sumunod na nung nung mga bago-bago pa lang, pero ngayon wala na talaga.
Talagang taon na rin ang binibilang.
Taon na ang binibilang, wala.
Ah, taon talaga binibilang, no?
Kaya minsan kapag ano, sabi ko ayokong bisitahin para dalawin ako, ayaw ayaw talaga.
Mm. Kung magkikita kayo sa panaginip, anong gustong-gusto mong sabihin sa kanya?
Ay, wala akong gustong sabihin sa kanya, yakapin ko lang talaga siya.
Wala? Bakit naman?
Wala, gusto ko lang siyang yakapin talaga, 'yun lang.
Wala ka bang mga itatanong kung pa, kung ano ba ang lalabas sa wedding, sa lotto?
Wala na.
Hindi, hindi ka ba, ano, wala, wala ka bang hilig sa mga S T L?
Ala, wala, hindi. Eh, wala, naku.
Sa lahat yata ang Ayan, ayan Mickey, may tatanong ko sa'yo. Matagal na rin kasing nawala si Papa mo, mga nasa thirteen years, tama ba?
Oo.
thirteen years. Eh, napapanaginipan mo ba siya?
Ngayon hindi na.
Talagang hindi mo siya napapanaginipan?
Ah, hindi na.
Parang imposible naman, hindi nagpapakita. Samantalang sa akin, ah, ilang beses na siya nagpapakita sa akin sa panaginip na natatanong ko, nakakausap ko pa nga siya eh. Ah, samantalang ikaw, ah, hindi mo talaga napapanaginipan. Anong dahilan kaya? May dahilan ba o bakit, bakit di mo siya napapanaginipan?
Wala, hindi ko rin alam, pero hinihiling ko, pero wala talaga, oo.
Hmm. Na mapanaginipan mo. O kung sakaling mapanaginipan mo, ah, magkita kayo sa panaginip, syempre magugulat ka, syempre ngayon, ngayon mo lang ulit siya nakakita eh. May gusto ka bang sabihin sa kanya?
Wala, wala akong gustong sabihin.
Wala?
Nasabi ko na kasi sa kanya lahat, nung nabubuhay siya.
Oo. Tulad ng ano yung nasabi mo sa kanya? <laughs> Sige, sige nga.
Basta madami, ano lang siguro yakap.
Oo. Ay, yakap lang talaga.
Mm, yakap na mahigpit.
Wala ka man lang gustong itanong kung ano mga <laughs> tungkol sa mga wedding, mga numero, wala ka bang nais na ano, nais na hingin sa kanya?
Wala.
Pa, baka may alam kang lalabas sa mga susunod.
Sa sa susunod na lang siguro 'pag 'pag napa oo.
Para sasabihin mo yun kung sakaling magkita kayo ng papa mo sa panaginip.
Panaginip.
Kasi tagal na, no? Taon na, no?
Taon na.
Talagang hindi mo siya napapanaginipan.
Mm, wala eh.
So may sama ka ba ng loob sa papa mo?
Ay wala.
Ah, wala. Totally wala.
Wala talaga, wala.
Talagang wala? Paano mo malalaman na wala?
Wala, wala, wala.
<laughs> Eh, wala eh. <laughs>
Wala, bakit ba? <laughs> Hindi, wala talaga.
Talaga, oo.
Wala akong ano.
Sino ba talaga pinaka-paborito ng papa mo sa mga anak niya?
Si kuya.
Ah, si Tupay. O kaya shoutout natin si Christopher Hernandez.
Oo, si kuya talaga. <laughs> Oo, siya ang paborito.
Ikaw pala talaga ang paborito niya. Eh, yung ate mo, na talaga namang bungis-ngisera.
Ah, mas or ano din, wala din yun, eh.
<laughs> Wala, hindi paborito.
Hindi ano yun ni papa, si ano lang, si kuya talaga.
Oo. Sa tatlo, sino pinaka, ano sa inyo, number one sa puso ng papa mo? Si Tupay, number one. Pero lahat naman kayo anak eh, siya, Matt.
Oo. Lahat naman kami, oo.
Pero si pinakauna, Tupay, ikaw.
Si kuya na. Hindi ko alam, eh, di eh eh, sus oo, yun ang itatanong ko kay papa.
<laughs> Ate mo, panghuli. <laughs> Oo, panghuli.
<laughs> Pang-ilan ako?
<laughs> Sa pinaka, ano na.
<laughs> Ay hindi, ano na, si Darrell.
Ikaw pa, panghuli? Pangalawa?
Hindi, si Darrell ang una na.
Bakit?
Mas as paborito ni ni papa si Dada.
Paborito niya? Ah. Sa mga apo niya, siyempre, nadatnan niya si, ano, si Gabriel, eh, no?
Oo, si Gabriel lang naman. Oo, siya lang ang maswerte nakaabot kay Don Robert.
Talaga yun ang... Ako si Kuya Robert, ang tagal ko nang na ano, hanggang ngayon, ano ba naaalala ko kay Kuya Robert? Teka lang, ano ba naaalala ko?
Wala madami.
Parang nung baha, nung, nung palibasa, ang dami, ang dami, ang dami nang nangyari kasi sa mga, ang dami nang mga pangyayari, kaya siguro wala na akong maalala.
Halo-halo, eh, bittersweet, bittersweet! Marami. Maalala na kay papa.
Ah. Sa dami talagang wala akong maalala.
Pero kasi bilang anak kasi Pero ako bilang anak kasi lahat kasi naka ayo yun yung isang ala-alang ayokong mabura kung saka-sakali man.
Baka naman wala naman talagang maalala. Oo. Oo.
Yun yung buhay yung papa ko.
Mm.
Kasi sa ala-ala na lang siya buhay.
Siguro kung bibigyan ka ng pagkakataon na ano eh, no, kung mabubuhay ulit si Kuya Robert, ay, teka lang, may inaano po. May nag-aalok lang po dito ng ano, nasan ba yun? May nag-aalok lang po.
Sampaguita.
May ano na, may bulaklak.
Kaya
May bulaklak na.
Maano, wala, eh, hindi pwede.
Magkano ba yan?
Dalawa twenty.
Dalawa twenty? Kunin mo nga, bigay, ibigay mo. Ayan. Ayan. Nagpakuha si Mickey ng ano yan. May interruption pa tayo. Ay, kunin mo nga yung ano.
May commercial.
Kunin mo yung ano, kahit pan lang bulaklak ay maibigay natin.
Yung
Ayan, marami pa sana tayong gustong sabihin sa aking pamangkin na medyo nangungulila sa aking kapatid dahil nga medyo malulobat na rin kasi itong cellphone natin kaya nilimitahan na lang natin ang pagtatanong sa kanya.
Wait lang, natatawa talaga ako.
Ayan, so,
May part two pa, don't worry. <laughs>
ayan Mickey, maraming maraming salamat sa pagpapaunlak mo sa aking uh, interview.
Eh.
Baka may nais kang sabihin sa mga mga kasamahan mo.
<laughs>
<laughs> May nais kang i-shout out o kung ano man, may nais kang sabihin.
Ah, shoutout sa ano, sa matatapang, <laughs> sa mga co-armies, co-engines, and shoutout to <laughs> kay ate na wala dito ngayon.
Ayan. Ah. Uh, kay ate mo na siguro ngayon ate mo kumakain, no? Talagang <laughs> talagang ano yun eh, ah, uh, hobby niya na yata ang kumain, no?
Oo, hindi pa kaya lang bagong panganak, eh, bawal. Oo, walang tigil ang bibig.
<laughs> Ayan.
Ayun lang.
Mama mo, si Kilo.
Si, si Consi Carmi.
Kilo. Mm.
Yan, shout out. Yun lang.
Ayan, may ano ka ba? YouTube channel? Ah, wala.
Wala. You can follow me on my TikTok account.
F B page. F B account. F B page.
F B account, wala.
Meron. Wala.
Ay, meron na, may, may F B ako, pero wag na. TikTok na lang.
Monetize?
Hindi pa.
Monetize? Hindi. TikTok lang.
TikTok account, yes.
Ah, TikTok lang. Kumikita ka na ba sa TikTok?
Wala pa.
Ah, wala pa sa TikTok. Ayun ba, nais nyo suportahan si...
Ah,
Ano pangalan mo sa TikTok?
Pichikoy.
Pichikoy. Ba't Pichikoy?
Eh, because may aso.
Ah, baka nais siyang suportahan.
<laughs> Ang aking fur baby.
Ah, mag-follow kayo. Wala pong bayad yon. Huwag po kayong mahihiya sa kanya.
Yes.
Ayan, follow.
Click like and subscribe. <laughs> Subscribe.
At ano ba yung mga binibigay sa TikTok? Palibasa, hindi ako sanay mag-TikTok eh.
Ano siya, mga rose, mga ano siya, mga items na pwedeng i-convert into cash.
Ano mga binibigay? Para... Ah, naka, may nagbigay na sa'yo?
Well, isa pa lang rose.
Sino? Ay, sa, magkano yung rose?
Piso?
<laughs>
Tres. Basta.
Isang may, isa, ay, isa pa lang pala.
Ah, isa pa lang naman. Di mo kasi araw-araw nagla-live.
Ayan, wag po kayong mahiya magbigay kay Mickey na. Ano ba yung lion? May lion ba yun?
Lion, malaki lion.
Ah, lion. Baka nais niyo magbigay sa kanya ng lion.
Tsaka galaxy.
Ayan, hindi po siya mahiyain.
<laughs> Go lang.
Tatanggapin niyo po yun.
<laughs>
<laughs> Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, Mickey.
Thank you.
Nandito tayo sa Mintet. Talagang dito pa tayo nag, ano?
Nag-record.
Kaya na, wala tayong maibibigay na ayuda sa iyo, ha? Kaya, <laughs> talagang gano'n.
<laughs> Wala. <laughs>
Ayan, maraming maraming salamat po uh, sa panonood niyo sa aking channel, kay Roderick Hernandez T V.
Walang share, walang T F. Charis.
Huwag po kayong mahiyang mag-subscribe dahil wala pong bayad sa aking channel, sa aking YouTube channel, maging sa aking F B account, Roderick Hernandez. Thank you for watching. Happy Halloween!
Bye!